Magandang araw po. Kumusta po kayo? Nawa po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ito nga po pala ang inyong Anluwagi. Welcome po to my channel, ang Anluwagi. Kung ngayon pa lang po kayo nadaanan ng video na to, nag-upload po kami dito ng iba't ibang tips tungkol sa repair ng bahay. Gaya po ng sa carpentry, electrical, painting, kasama po ang welding at ang iba't ibang beautification sa inyong bahay. Para patuloy po ninyong mapanood ang aming video, pwede po naman kayo mag-subscribe, wala po namang bayad dyan. At para maging updated po kayo, kasama na po ninyong i-hit ang notification bell para kada mag-upload po kami ng bagong video, ma-notify kayo at mapanood po agad ninyo. Malay po ninyo, nandun po yung inyong hinahanap na kasagutan sa mga repair ninyo sa bahay. So di para kayo na po ang gagawa, makapag-DIY kayo nang makatipid po kayo sa labor. So ganun po, salamat po ng marami. Tara, panoorin po natin ang bagong video. Good morning mga idol. Ito po ang inyong Anluwagi. Andito po tayo ngayon sa Binondo. May hahanapin po tayong mga kagamitan para sa mga bahay na ating i-repair. Ayan, nakikita nyo yung simbahan na yan. Yan yung simbahan ng ng Santa Cruz. Tapos ito, papasok na tayo sa may Binondo. Yan dyan yung pinaka-gate na yon. Ayan, tayo, tuloy na tayo doon mga idol. Ito po yung mga binibilhan ng alahas dito sa Binondo, itong Chinatown. Dito po yon, kung gusto ninyong tumingin ng mga alahas, dito po kayo makakakita at mura lamang. Mga Saudi Gold ang dito. Ayun po mga idol. May nakita ako dito nagtitinda ng prutas, ayan oh. Ito yung mabango, <laughs> yung durian. Ayan oh, ayan. Oh, ayun, nandito ako, naghahanap ako ng mga dapat ko kailanganin sa aking trabaho. Okay mga idol, ate, shout out ate. <laughs> Ayan oh. Pangalan te?
An po.
Oh, ayan siya, nagtitinda siya dito sa may kanto ng Ongpin at saka ano to? Ay, di namin alam kung anong kanto to. <laughs> Basta nasa Ongpin ako. Te, thank you ha, thank you. Okay. Bye-bye. Andito na ako sa may kanto ng Alonso at Ongpin. Ayun mga idol, tuloy-tuloy pa tayo, marami pa tayong hahanapin. Hinahanap ko mga idol yung aluminum supply dito. Bibili ako ng flush lock para sa sliding window sa kitchen. Kunting lakad pa. Ito mga idol, bibili tayo nung anong tawag dyan?
Hindi ko alam kung anong tawag dito, basta dito ako bibili. <laughs> Ayan. Dito yan sa tindahan ng mga aluminum. Ayan. Ayan si ate, oh. Ayan, oh. <laughs> Okay, ah. Yeah. Dito to, basta bibili kayo dito, ah. Ano ba pangalan nito? <laughs> Still daw, okay. Okay. Oh, ito mga idol, oh. Tawag daw dito flush lock, ano? Sa aluminum ano to, window, yung sliding. Okay, ah. Alam nyo na. Nandito na po tayo sa ano pong street ito?
Ongpin.
Ongpin po, ayan, ah, dami pong tindang prutas dito, oh. Ayan. Okay. Pauwi na tayo mga idol sa aking trabaho. Nakapamili na tayo at ngayon ay babiyahe na tayo. Hihintay na lang tayo ng train kung may parating na. Ayan na mga idol. Andito na yung train na sasakyan ko. Ayan. Nasa train na po tayo sa LRT mga idol. Ayan yung Metropolitan Theater na pinatayo pa ni Governor Imelda Marcos noong panahon ng pamumuno nila sa ating bansa. Ayan mga idol, itinur ko na kayo. Parang ipinasyal ko na rin kayo dito sa Maynila. Habang tayo ay namili ng pyesa sa Binondo na gagamitin natin sa ating ginagawang repair sa Makati. Ayan, kasalukuyan tayong bumabiyahe ngayon sa LRT. Yan, yung susunod na madadaanan natin yan, yan ang City Hall ng Maynila, yung may malaking orasan. Ayan, tapos yan naman yung Luneta Park. Nire-renovate yata ngayon dahil mukhang wala yung mga damo eh. Nilalandscape siguro yan. Ayan, dito na ako. Nakababa na ako sa EDSA Station. Ito, LRT to eh. Lilipat naman ngayon tayo ng MRT. Kasi sa Buendia ang baba ko, sa EDSA ang daanan. Ayan. Yan mga idol yung release ng LRT. Papunta na yan ng Baclaran. Yan, ako dito naman ako sa kabila at sasakay naman ako ng MRT. Papunta naman yun ng EDSA. Ayan, dito na ako sa MRT station, Taft Avenue. LRT EDSA, connecting yan ng MRT Taft Avenue hanggang Quezon Avenue Station. Yun. Quezon City na yun. Okay. Ayun, at last mga idol, nakarating na rin ako dito sa aking i-repair sa aking trabaho. Sige, tara na.
Dito na rin pala yung ano, yung ikakabit kong aircon, dumating na rin. Ayan oh. So kasama yan sa gagawin ko ngayong araw na ito mga idol. Tara, samahan nyo ako. Idol, yung papalit natin ng flush lock. Ito, sa bintana. Yan, dalawa yan, ayun pa isa. Yan. Yan, natanggal na natin mga idol. Ito na. Papalitan natin yung isa ay pa. Ito. Tanggalin na natin to. Yan idol, nabali na pala yung ano, ito. Yan. Kaya ito yung papalit nating bago. Yan oh. Ito yung naputol. Yan oh. Yung nag-aakyat ng lock. Yan. Putol na. So ito papalitan natin yan. Ito mga idol, ang pagkakabit nito pag nasa kanan, nakaharap ka dito sa kanan, ganito ang itsura. Pag sa pangkaliwa naman ito, babaliktarin mo to. Ito. Babaliktad mo siya ng ito pag ano, pag ganyan. Pag ganyan mga idol. Oh. Yan, parang ito kanan, ito kaliwa. Yan, kasi pagka hindi mo na ilagay sa ganito, di siyempre mali. Hindi siya maglalak kasi itong pangkawit niya wala. Ayan, ito kaliwa to, itong kinakabit ko na to. Yan, ganyan lang mga idol. Ito naman mga idol yung sabitan. Kakabit nyo to sa frame, tapos ito yan yung sumasabit dito pag ganyan. Yan, sasabit yan dyan. Pag ito ay hinila pataas, yan, nakalak na siya. Pag pababa, yan, tanggal na siya. So ito, doon to nakakabit sa frame. Yan oh, dito yan. Yan, dyan sumasabit mga idol. Okay na, testing tayo ah. Okay, lock. Lock natin. Ayan. Okay. Ito naman sa kabila. Okay, lock natin, lock. Yan. Okay. Oh. Okay na. Ito naman. Open, lock. Sige. Yan. Kabila. Sara natin. Lock. Ayun. Okay na. Okay na.